Oy, bilis-bilisan mo dyan. At anong oras na? Yan ang kanyang kapihan. Yan. Yan lang ang pwede kong pakita kasi bawal paglahat. Yung aking boss, naglilinis. Ang katulong nakaupo. <laughs> Ganyan ang boss. <laughs> Pero gagawain ng kanyang matcha. Wala kaming masyadong customer ngayon ng matcha. Ayun ata, Nancy, nasa taas yung tea. Yung ano, yellow. Oo. Ganon? Bakit? Ang ganda ng kapehan namin, no? TLB. Pang social yan, oh. Pang social. Social. Bilis-bilisan mo na dyan. Anong oras na? Uwi ka na maya-maya. Malinis na. Tama na. Ano bang pagkukukuskusan mo dyan, madam? Madam Bebe, gawa ka na ng iyong matcha. No, thank you very much. Bye-bye.